Dito papasok na ngayon yung pangatlong uh, physiologic disruption, which is basically yung receptor downregulation. Ang uh, cell membrane natin sa labas, meron mga sensors or receptors po yan. Sila yung nagbibigay ng information sa cell kung anong nagaganap sa labas. Sila din yung nag-regulate yung growth ng cell. So halimbawa, nakamit ng cell yung uh, pinaka-maximum growth. Dumikit na siya sa kanyang kapitbahay. Itong mga receptors ang nagbibigay ng negative feedback sa cell na sasabihin niya, tumigil na siyang lumaki. Sanhi na nakamit na niya yung maximum growth. However, pag kinahoy ng cell itong receptors, dahil sila po ay uh, gawa ng amino acids, basically they are the uh, component ng protein to repair yung mas important part ng katawan. Mawawala po ito. So pag mawala yung receptor, walang nagbibigay ng message sa cell na dapat tumigil na siyang lumaki. So tuloy-tuloy po siyang uh, palaki ng palaki until such time na lulusubin na niya, i-invade niya yung mga neighboring tissues, ay neighboring cells. At ito po yung umpisa, uh, ano, ang uh, umpisa ng yung bukol na yan. And number four is yung sus- uh, suppression of the immune system. Ang ating uh, defense system, hindi lang po uh, pan-defense ang work niya. Hindi lang siya yung taga-eliminate uh, o taga-patay ng mga toxins o kung ano man mga nakakasamang uh, tissue sa ating katawan, kundi meron din siyang role sa distribution ng tubig. So kung kulang yung katawan niyo ng tubig, instead na tututok sila sa defense, tutok po sila sa distribution ng tubig. Bibigyan ng tubig sa mas mahalagang uh, organ uh, kaysa yung less important na mga organs. And with that, mapapabayaan po yung paglaki ng itong mga precancerous cells. Mapapabayaan silang tumubo. And with that, yung growth nila tuloy-tuloy, tuloy-tuloy hanggang makakaroon ng bukol. So, with these uh, mga disruptions, oh, magkakaroon kayo ng cancer. So, kung gusto nyo um, uh, manage yung inyong cancer, ang umpisa nyo po is by taking water only. Huwag kayong uminom mga dikulay na mga inumin. Tubig lang po ang iinumin nyo.